Oh, mga kahani, oh. Ang dami nahuli ni tatay ng bukatot. Sa bukatot, oh. Ang lalaking tilapia, mga kahani, oh. Yan, oh.
Nuwa kami sa tama, dakkel.
Ha?
Nuwa.
Ang lalaki. Yung mga karpa pa, ano?
Tani, ay, nuwa.
Kuwan.
Tara.
Payat <laughs> na tilapia. Ano nyo ata, pwede nalay pa yung road.
Wala kang taso.
Dami na mahuli sa bukatot, mga kahani. Yan, oh. Karpa, oh. So, sarap sana na kuwan, mga kahani. Laki, lalaking tilapia, oh. Tigkakalahati. Ito, 1 kilong mahigit to, mga kahani, oh. Laki. Grabe. Ang dami na mahuli sa bukatot, mga kahani. Kaya lang di pa tayo makapag-adventure. Di tayo makasama kay tatay na mag-adventure sa dam. Di pa tayo makapagbukatot. Yan, oh. Mga Duterte na halos kalahating kilo na, oh. Duterte o arroyo. Meron na <laughs> nakaliskisan. Marami pa rin arroyo, mga kahani, oh. Sarap sana inihaw, mga kahani. Ayos, pangtinda na to, mga kahani. Ano? Oh, lalaki. Grabe. Ito, arroyo, laki, mga kahani, pangkalahating kilo naman na. Tilapia. Sarap na pang-ihaw sana. Laki.